Ngayon ay pinagdiriwang ng simbahan ang 17 linggo sa karaniwang panahon at pandaigdigang araw para sa mga lolo at lola at mga matatanda. Ang pokus ay nasa kahalagahan ng panalangin at sa kabutihang loob ng Diyos. Sa Henesis, binasa natin ang sigaw laban sa pagkalaglag sa mga kasalanan ng Sodom at Gomora at mga plano ng Diyos na parusahan sila. Nakikita natin kung paanong nananawagan at nakipagtawaran si Abraham sa Diyos upang magpakita ng awa at kung paanong sinabi ng Diyos na kahit na may 10 lamang, hindi niya ito wawasakin. Ang Salmo 137 ay nagbibigay pasasalamat sa Panginoon para sa kanyang katapatan at pag-ibig, para sa pagtugon sa ating mga panawagan. Iniunat niya ang kanyang kamay upang iligtas tayo, dahil ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan. Sa kanyang liham sa mga Kolosas, pinapaalala ni San Pablo sa atin na tayo ay inilibing kasama ni Kristo at sa pamamagitan ng ating pagbibinyag, tayo ay muling binalik sa kasama na kasama niya. Siya ay nagtanggal ng ating mga kasalanan sa pamamagitan ng pagpinid nito sa krus. Ikinuwento ng Ebanghelyo ni Lucas ang pagtuturo ni Jesus sa kanyang mga alagad kung paano manalangin, tumatawag sa Amang nasa langit para sa ating mga pangangailangan. Humingi at kayo'y bibigyan. Maghanap at kayo'y makakakita. Kumatok at ang pintuan ay magbubukas para sa inyo. Ang Amang makalangit ay ibibigay ang banal na Espiritu sa mga humihingi sa Kanya.
Mensahe mula kay Santo Papa Leo XIV. Sinabi ni San Agustin, ang ating mga puso ay walang kapayapaan hangga't hindi sila nagpapahinga sa iyo, O Diyos. Ang pagkaabalang ito ay hindi masama at hindi natin dapat hanapin ang mga paraan upang maparam ang apoy, upang alisin o kahit na baliwalain ang mga tensyon na nararamdaman natin, ang mga pagsubok na ating nararanasan. Dapat tayong kumonekta sa ating sariling mga puso at kilalanin na ang Diyos ay maaaring kumilos sa ating mga buhay sa pamamagitan ng ating mga buhay at sa pamamagitan natin ay makakaugnay sa ibang tao. At kaya, nais kong tapusin ang maikling mensaheng ito para sa inyong lahat sa isang imbitasyon na maging talagang ilaw ng pag-asa. Ang pag-asa ay hindi nabibigo. Sinasabi sa atin ni San Pablo sa kanyang liham sa mga Romano, kapag nakikita ko ang bawat isa sa inyo, kapag nakikita ko kung paano nagkakasama ang mga tao upang ipagdiwang ang kanilang pananampalataya, natutuklasan ko kung gaano karaming pag-asa ang narito sa mundo sa taon ng Hubileyo ng Pag-asa. Si Kristo, na siya ang ating pag-asa, ay tunay na nagtatawag sa ating lahat na magsama-sama upang maging tunay na buhay na halimbawa ng liwanag ng pag-asa sa mundo at ngayon. Kaya't nais kong imbitahan kayong lahat na kumuha ng sandali upang buksan ang inyong mga puso sa Diyos, sa pagmamahal ng Diyos, sa kapayapaan na tanging ang Panginoon ang makapagbibigay sa atin, upang maramdaman kung gaano ka hindi kapani-paniwala, kung gaano kalakas, kung gaano kahalaga ang pagmamahal ng Diyos sa ating mga buhay. At upang kilalanin na habang wala tayong ginagawa upang makuha ang pagmamahal ng Diyos, ang Diyos sa kanyang sariling kabutihan ay patuloy na dumadaloy ng kanyang pagmamahal sa atin. At habang ibinibigay niya sa atin ang kanyang pagmamahal, ang tanging hinihiling niya sa atin ay maging mapagbigay at ibahagi ang kanyang ibinigay sa atin sa iba.
Naway pagpalain kayo habang nagsasama-sama para sa pagdiriwang na ito. Naway dumating ang pagmamahal at kapayapaan ng Panginoon sa bawat isa sa inyo, sa inyong mga pamilya. Naway pagpalain kayo ng Diyos upang kayo maging mga ilaw ng pag-asa, tanda ng pag-asa at kapayapaan sa buong mundo. At naway ang pagpapala ng makapangyarihang Diyos Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu ay sumainyo at manatili sa inyo magpakailanman. Amen. Manalangin tayo. Ngayon, bigyang pugay natin ang ating mga lolo at lola at mga nakakatanda upang ipagdiwang ang pandaigdigang araw ng mga lolo at lola at mga nakakatanda. Mapalad ang mga hindi nawawalan ng pag-asa. Panginoon, ang aming mga katawan ay mahina, pero gayunpaman, walang makakapigil sa amin sa pagmamahal, panalangin, pagbibigay ng aming sarili, at pagkatuto para sa isa't isa, sa pananampalataya bilang maningning na tanda ng pag-asa. Gamitin natin ang ating kalayaan upang magmahal at manalangin para sa lahat ng ating mga mahal sa buhay, na ang pagmamahal ay madalas na nagbibigay ng lakas sa amin at nagdadala ng pag-asa at ginhawa. Panginoon, habang tayo'y tumatanda, hayaan mo magpatuloy tayong may tiwala sa iyo. Panginoon, na kami ay sumagana sa aming pang-araw-araw na pakikipagtagpo sa iyo, sa panalangin at sa banal na misa. Naway palagi tayong purihin ang Diyos para sa kanyang kabutihan. Lumikha ng pagkakaisa sa ating mga mahal sa buhay. Buksan ang ating mga puso sa mga malalayong tao at particular sa lahat ng mga nangangailangan. Amen.